Abay, kawawa nga talagang Spurs players kay Luka at Austin Reaves at ginawa lang silang parte ng kanilang mga highlights. Napasayaw na nga rin si LeBron dahil dyan at kahit anong gawin nila Devin Vassell at nila Castle ay parang hindi nga ito umubra sa team ng Lakers. Kaya naman napasmile na lang si LeBron sa kanilang bench. Long-time rivals tapatan ngayong araw, Los Angeles Lakers versus San Antonio Spurs. Pero iba ngayon dahil panay injured ang star players from both teams. Kaya naman mag-start na rin tayo agad sa ating first quarter. Slow start para sa home team at umangat agad ang mga dayo dito, 9-2 sa laban. Pero pinakita nga dito ng Lakers kung gaano ka-dangerous ang offense nila dahil in a span of 50 seconds ay 3 straight 3-pointers mula kay Goodwin, Luka at Reaves, and just like that, lamang na sila. Timeout dyan ng San Antonio Spurs. After timeout, inisahan nga ni Luka ang Spurs rookie. Super aggressive sa depensa kaya naman nakapick up agad ng 3 personal fouls. Upo tuloy siya sa bench. At nagpatuloy nga, mga idol, ang magandang opensa dito ng LA Lakers kahit hindi ganun kaganda ng kanilang depensa. Kaya naman lamang pa rin sila sa pangunguna neto ni Luka. Angas pa ng turnaround, one-legged fadeaway dito ni Dalton Knecht. Tapos para sa ending ng ating first quarter, what a highlight play para kay Austin Reaves. Mala Kyrie Irving, napatayo tuloy at napaflex si Luka sa kanya. After the first quarter, lamang Lakers 32-22. Second quarter natin, another Lakers highlight, poster dunk naman ni Jared Vanderbilt, tapos 3-pointer pa ni Dalton Knecht. Pero itong sina Devin Vassell at ang Spurs abay hindi na nga nagpapahuli dito at sumasagot ng kanilang mga 3-pointers sa first minutes natin dito. And then nang bumalik itong si Luka sa court, all of a sudden sobrang wide open ng mga Lakers players. Kaya naman naging 12 points na bigla ang lamang nila. Angas nga ng mga pasa ni Luka dito, timeout dyan ng San Antonio. At talagang no match nga itong Spurs players kay Luka Doncic at parang binibasic lang sila sa buong quarter on both ends pa yan. Too easy para sa kanya, kaya naman nanatili silang lamang dito. And one more highlight para sa Lakers, ganda ng fake handoff neto ni Hayes at talagang powerful one hand dunk ang kanyang ginawa. 65-51 lamang ng Lakers after 2 quarters. Sa ating third quarter, hindi pa tapos Lakers, another 3-pointer Reaves, assist ni Luka, tapos assist niya rin kay Jaxson Hayes. But kasabay na neto ang Spurs offense na nag-improve kung saan nakikipagsagutan na nga sila dito sa team ng Los Angeles Lakers sa first few minutes. Pero bigla ngang lumobo ang Lakers lead to 19 points nang dahil itong si Luka at Reaves, abay parang pinaglalaruan na lang ang Spurs defense dito. What a move and crossover ankle breaker para pa kay Reaves. Napatayo at napasayaw pa nga si LeBron James dyan. Timeout dyan San Antonio. At matapos dyan, mga idol, Luka Doncic continues to dissect the Spurs defense with his playmaking. At dito'y parang sumuko na nga ang San Antonio kung saan kumawala na nga talaga ang team ng Los Angeles Lakers at humawak nga sila ng 28 point lead dito nang dahil sa playmaking ni Luka Doncic. Pero sa pagtatapos ng ating third quarter, nabawasan naman yan ng Spurs at 19 point game tayo, 94-75 after 3 quarters.
At sa pag-umpisa ng ating fourth quarter, ang Lakers naman ang nag-relax. Biglang baba sa 13 points ang inahabol nila kaya pinabalik ni Coach Redick, timeout nga muna daw. And after the timeout, abay Austin Reaves take over ang nangyari. At kahit medyo nababa pa nga ng San Antonio Spurs ang kalamangan dito ng LA Lakers at nag-away pa si Vando pati na rin si Jeremy Sochan, abay ang Lakers just took care of business, inalagaan na lang ang kanilang kalamangan hanggang sa huli at ito ay easy win nga para nga sa Lakers team.